Chairman, para ho, to be fair naman ho, no, sa dating administrasyon, di ba po nagkaroon ng special committee ang Department of Justice noon at tila 52 kaso yung kanilang tinalunton kung saan merong gaps o error o problem ano ho, sa police work at saka dun sa actual incident, ano, kung ito ba talaga'y parang medyo according to police protocol o medyo labas na o labag sa karapatan ng mga napatay. Di ba po merong mga halos 5 dosena na inimbestiga at inilapit sa CHR ng mga kaso na to? May update po ba kayo kung ano na yung status nun?
Ang mga kaso ho ng EJK na inimbestigahan ng komisyon ay mostly motu proprio po. Ito po yung mga walang complainant at kung saan yung mismong komisyon na ang kumilos upang imbestigahan.
Okay.
Hindi ho natin alam yung bilang ng inimbestigahan ng Executive Department pati ng kapulisan. Ang alam ko ho ay mas mababa yung kanilang bilang kumpara sa amin. At kumpara din sa bilang naman ng mga civil society organization.
Correct.
Pero ang sa amin po, ang tinitindigan namin, yung mga kaso kung saan inimbestigahan ng komisyon. At mas pihado ho na mas malaki yung numero namin kumpara sa kapulisan.
Tila lagpas 100 po yata na, no? Yung inyong dinagdag pa, liban doon sa DOJ cases. Eh, Chairman, matanong ko lang po kayo, hanggang ngayon, hindi malinaw, hindi magkasundo ang mga reports kung ilan ba talaga ang napatay nung panahon ng war on drugs ng dating administrasyon. Ang bilang ng gobyerno sa Philippine National Police, actual reports, annual reports, eh 23,000 lang. Ang bilang na, sorry, 6,000 lang. Parang hindi ho lalagpas sa 20, ano, ang bilang ng mga civil society organizations eh lagpas 20,000. Ano ho ba talaga ang totoo? Meron ho bang parang ang silip ng CHR eh ang tamang numero? Ilan yung napatay?
Hindi ho kasi namin alam din kung ano yung pinagbasihan ng detalye ng bawat isa. Pero ang sa amin ho kasi, ang pinagbasihan namin, actual deaths po. Reported deaths kung saan inimbestigahan ng komisyon. Ito ho yung mga biktima ng police operations and unidentified assailants. Ibig sabihin ho, hindi alam kung sino ang gumawa. Pero drug-related po siya. So yun po ang aming bilang. Para hindi ko maalala kung mag-ilan siya, parang mga 6,000 or 8,000 po yata ang cases na yun.
Opo, okay. Ang CHR po ba ay merong tungkulin o papel na gagampanan dun sa hinihintay ng lahat kung matutuloy ba, pupunta ba sa Pilipinas yung International Criminal Court ng mga investigador?
Wala po kaming role sa investigasyon ng ICC. Ito ho ay independent or separate international body or court na dumidinig doon sa kasong ito.
Opo. Opo.
Bagamat tayo ho nagpahayag na rin naman, this is an institutional stand ng komisyon na kung sakali hong hihingin ang aming tulong ay makikipag-ugnayan po kami.
Okay. Wala pa hong imbitasyon na formal na kayo'y tumulong o magdagdag ng impormasyon kung ano man ang meron kayo pa na resulta sa inyong mga kasong iniimbestigahan.
Wala pa hong formal request sa amin. Pero tingin ko kasi kung hindi ko alam kung kakailanganin pa nila sapagkat yung amin hong report, nagkaroon ho na kasi ng report ang dating komisyon, yung pamunuan ni Chair Chito ng report on the killings in relation to the drug war.
Correct.
Ando naman na po lahat yun. Bagamat meron pa rin namang mga iniimbestigahan sa ngayon yung kasalukuyang komisyon.
Okay.
Ando naman na rin yun, makukuha rin nila. Hindi ko alam kung may kakailanganin sila sa amin, pero kung meron man, ay malugod ho kami makikipagtulungan sa ICC.
Oh. Ito po'y kahit ang parang ating pamahalaan ay nagsabi na hindi sila tutulong ng formal o openly. Ang medyo minsan no, parang tutulong, minsan parang hindi tutulong. Ano ho ba talaga ang posisyon ng ating pamahalaan?
Hindi, well, base ho doon sa mga huling pahayag, ang alam ko hindi makikipagtulungan eh, ang pamahalaan.
Pero kayo po'y may tungkulin naman ano, bilang Human Rights Commission na makipagtulungan kasi even sa United Nations, kayo yung ating kinatawan ano po, dun sa Universal Periodic Review at saka mga reports at observance ng mga UN protocols at covenants.
Apo.
Ganun po ba ang sitwasyon? Wala.
Tama po kayo, sapagkat po ang Commission on Human Rights ay Independent National Human Rights Institution.
Correct.
Kinikilala ho kami sa United Nations at well, may mandato ho kami upang tignan yung i-monitor yung kalagayan ng ating bansa pagdating sa karapatang pantao.
Opo.
At isa ho sa mga magiging importanteng role ng komisyon, yung pakikipag-ugnayan sa mga international human rights mechanism. Isa na ho dito yung ICC.